Speak. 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 Speak.
Give mahal, give. Mm. You're crying? Hmm? You want to go up? He's going to open the door. Come on. Come here. Here. Franklin! Here. Here. Come here. Here. Mga kaisla, oh, marami kaming blueberries. Parang blueberries niya siya, no? Tinikman ko na yan, ma maano, mapakla. Sabi ng asawa ko, ano yan, sarap yan sa wine. Yung parang i-preserve mo siya yata ng three months. Para wine ng lasa niya. Ang pakla niyan, parang kumbaga sumakit yung tiyan mo or natatay ka, kumain ka niyan. Oh, sobrang pakla talaga. Ito naman, galing kami sa shoe. Yung mga garden mo, ilalagay mo dyan para titingnan ng judge sa isang place. Tapos, ayun, may, may French, ano na da siya, may mga price na da siya, first to second, yung mga bulaklak. Iba-iba yan eh, may mga hayop din sila. May mga pagkain din sila like cake. Tapos, vegetables. Marami sila dyan. Um, ito lang mga bulaklak na kinuhaan ko. Tapos, meron din sila dyan mga talong, um, mga sibuyas. Basta marami sila. Ang tinuturo ng asawa ko, sabi niya, naka-first, naka-first daw siya. Marami din kami bulaklak nito. Sabi ko sa asawa ko, maglagay din tayo niyan. Kasi marami din tayo nito. Pero yung kakaibahan na kasi, yung, yung meron kami niyan, oh, ganong kulay, ganong flowers siya. And meron diyan malalaki eh, na magandang maganda siya pagkabukadkad. Eh, sabi ko, maglagay kami ng amin din. Ayan. Ay, mga bata yan. Hmm, mga drawing nila.
Yan. Ayan. Joking, tapos may demons pa yun doon. <laughs> um, ito maganda, fruits naman siyang ginawa niya. Oh. Tuhog-tuhog niya. Ayan. Yung pinya, ginawa niya ng ibon. Ito naman, ganun din. Yung mga design lang. Ayan. Marami silang mga palabas nito. Ayan. Yung kuko na ano yan, first basa o second. Ayan, mga sibuyas, iba-iba. Ito may malalaki din, oh. Ay, naku, ang asawa ko. Nagpaano na naman sa sangya nga iPad eh. Ang ingay. Ayan, mga kalabasa. Yan, iba-iba. Yan, oh. Ang lalaki pa niyan. Ito, yellow yan. Ah, yan, sibuyas, sibuyas, sa pula. Ay, ayun, oh. Sa atin niya, kahit yellow kalabasa, no, sa benten yellow, mayroon ng green yellow. Ah, dito yung squash ina. Ang laki nito, oh. Pukpok sa ulo mo. Ah, hindi lang mabukol yan. Sobrang laki nito. Hmm, yan din, oh. May kalabasa din na puti. Hmm, may baboy, sabi ng asawa ko, pang litson daw. Alamin ng litson. Oh, baboy na pula, ang taba, no? Dito, baboy, hindi naman laki sa tangkal. Hmm, mayroon din kaming tupa. Hmm. Barbasa na siya, natanggalan ng mga balat. Yan. Ingay nga nila eh, kaya off ko na lang yung sounds nito. Ayan, na rabbit. Meron din sila rabbit animals. Meron din silang donkey. Wala silang horse. Kambing. Meron din sila. Iba kasi baboy dito. Wala. Ang baboy dito pula. Eh, ininom siya ng tubig. Ah, oh, wow. Hmm, meron eh. Iba-iba kasing rabbit eh. Hmm. Mga kaisla, kain po tayo. Meron tayong uh, meatballs, broccoli, onion, red bells, the long man, patatas. Ito yung sabaw. Akin lang yan. Sasawa ko makakain ng ulo ng isda. Kain sa kanya. Tara, kain po tayo. Tara, kain po tayo. Pagkain ko. Ito na yung pinakakanin ko. Mm.
Mm. Meatballs. Mm. Huh? Tingnan sa ako sa akin. Mm. Meron tayo ditong sabaw na isda. Ulo lang. Kinain. Mm. Ay, ang langaw. Nag-ikot-ikot siya, ay. Mm. Aroy, kainit. Ilagyan ko siya ng talong. Mm. Ayan ang pinakasabaw ko. Yung ulo ng isda. Ah, ang kulit ng, ng langaw. Umiikot-ikot siya, oy. Mm. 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 Lagyan natin ng butter. Dito siya. You had the butter, mahal. Mm. <laughs> Hello mga kaisla. Ito po yung aming paligid sa aming bahay. Ma- maraming mga puno. Ay, magastos pala pagka tumanda ng mga puno. Kailangan mo naman puputulin ito kasi nga delikado rin sa bagyo, matumbahan ng bahay o makadisgrasya tayo. Ang mahal ng paputol ng mga puno na to. Yeah. Ayan, may nagbakod na kasi yan sa gilid ng bahay namin. Kaya parang tagilid na siya kasi nga nabawasan yata ang ugat. Tapos habang napaputol tayo, patayo na naman ako ng puso. Kasi hirap naman sa amin eh, wala kami ah, tubig, binibili pang tubig. Kung mag-aantay pa kami ng tubig, Mag-aagos ang tubig, may oras. Ay, nag-decide ako na magpatasok. Ang mahal ang singil ng patasok. seventy thousand. Wala pa, wala pa material sa akin pa. Sige na lang, tiis-tiis na lang tayo. Basta magkaroon tayo ng mga tubig. Ay, hirap din walang tubig sa atin, oy. Kaya, dati may balon kami. Siyempre, ang balon pagka magbabaha, ay pinapasukan ng tubig hanggang sa lumubog na. Hanggang natambakan na rin siya ng, uh, tawag nito, ng buhangin. Hindi naman naalagaan. Ayun naman ang nanay kong pasalukin na pasalukin doon ng mga tambak. Kaya yun, kala nila ang tubig kasi dati may tubig kami dyan sa purok na yan. Talagang tubig ng buong purok ba. Eh ngayon na, na ano, nagbagyo nung nakaraan malakas, ewan ko nangyari, nasira daw. Eh umalat daw ang tubig sa ilalim, kaya wala nang tubig. Eh umaasa na kami tubig sa barangay, tapos yung tubig na ininom namin, binibili na lang namin. Ay, ang hirap. Basta, ang katipan ng tubig eh. Sabi ko, sige na lang, magtiis na lang ako. Iunti-untiin ko na lang yan bayad. Ayan ang punong Indian Mango namin, oh. Tagal na yan, ang tanda pa yan. Tanda na yan sa akin. Ang haba niya, ang dami pa naman ng langgam na malalaki. Eh, ang dami din ng mga lamok. Eh, sabi ng kapatid ko, putulin. Eh, hirap na hirap sila sa pagputol eh. Si inaakyat pa yan sa taas. May kuryente kasing, may kuryente dyan na sa bahay namin eh. Eh, kailangan pagputol ka, kunti-unti lang, may nag-aalalay din. Ay, naku po. Kagasto sa ay, pinagalitan ko nga nanay ko eh. Eh, sabi ko, tanim ka ng tanim namang puno eh, hanggang sa tumanda. Hindi na naman napuputulan. Eh, naku po. May mga kapatid din ka, kasi ako, ayaw na naman ng pumutol, natakot daw sila. Eh, morgani yan. Ang taas niya, oh. Pinuto dun manong. Buti niyang lalaki, matanda na yata, sabi ng kapatid ko eh. Hindi daw siya natakot umakyat. Yan oh, inakyat niya yan. Inisa-isa niya yan ng mga sanga para hindi nga maka, makatama doon sa kuryente kasi may kuryente dyan. Uh, linya ng kuryente. At mayroon ding wire ng ano, ng wifi. Ay, nako, sabi ko, bakit yun nilagay dyan? Napuputulin yan. Mm. Parang kagubatan ng bahay namin eh. Yan o, kuryente oh. Kaya sabi ko, kapag hanap ka na ng tagaputol ng, alam mo na marunong, kaya paputol natin yan. Para naman may signal ang bahay at saka mainitan. Lalilim ng bahay eh.
Ayan, kailangan magpatanim ka ng mga puno na yan. Hindi mo na siya dapat.